Ayun mga gawiks, isang masayang umaga sa lahat yan. Good morning, good morning. Saan man tayo naroon, no? Ngayon mga gawiks, sa umagang ito tayo ay magbabalot. Ayan ang ating pangbalot sa ating mga bunga ng bayabas dito ngayon, no? Mayroon na tayong nabalot na nauna at yung iba pang natira ay pagpatuloy natin. Tayo ay magbabalot ng mga bunga ng bayabas na medyo marami-rami pa na hindi natapos. At siyempre mga gawiks, tayo rin ay mag-harvest ng pwede na nating ma-harvest dito, no, sapagkat mayroon na rin tayong pwedeng ma-harvest ngayon. At siyempre una ay magbabalot muna tayo. Ito yung ating ginagamit na pangbalot. Ayan mga gawiks, no. So yan, balot-balot tayo dito. Ayan. Yan yung mga bunga ng bayabas na babalutin natin para iwas na makagat ng insekto. Pag may kagat ng insekto mga gawiks, yan ay daan patungo sa papasukan ng uod sa loob. Masisira ang bunga. Ayan. So marami pa mga gawiks, no, dito sa paligid, paikot. Ayan. So dito. So ngayon umpisahan na natin at mayroon na tayong pwedeng maharbis mga gawiks, no, katulad nitong dalawang piraso na to. Ayan. Malaki, malaki tong dalawa na to mga gawiks na harvestin na natin. At yan naman mga gawiks ay isu-short ko sa pag-harvest natin. Yan, idaan natin sa short para ma-upload natin sa short yung fresh guava harvest. Yan, ang ganda ng dalawa na to mga gawiks. So umpisa na natin mga gawiks sa pagbalot. Ayan. Dito tayo mag-umpisa sa side na to mga gawiks, no. Ayan. <clears throat> So yan, tayo ay kukuha ng isang piraso at ibabalot natin dito. So itong isa mga gawiks, no. So yan. Uy, nalaglag mga gawiks. Mukhang mali yung ating ginamit na pagpasok. So itong isa, dito tayo, ito yung ating gagamitin. Kabilang butas. So ayan. Tayo ay nahirapan sa isang kamay. Yan, pasok-pasok lang. Yan na nga mga gawiks, no, pumasok na yung ating pangbalot. Ayan. So ayan nga, tayo ay nakapagbalot na ng isa. So another one.
So marami, marami tayong babalutin dito mga gawiks. Ito, ayan. So ayan na nga, dalawa. So ito pa. So patuloy ko lang tong aking ginagawa mga gawiks, no. Balot-balot tayo sa mga bunga ng bayabas ngayon sa umagang ito. Ayan. Let's go. So ayan na nga mga gawiks, ang nabalot natin ay apat na. So mukhang kulangin tong ating pangbabalot. Ito mga gawiks, ayan, dalawang piraso na to. So ayan, matapos natin yung isa. So yung kasama niya ang isa mga gawiks. So yan, dalawa. So ito mga gawiks. <coughs> So itong isa mga gawiks, yan. So mainam na talaga mga gawiks na ang mga bunga ng bayabas ay mabalot natin ng ganito kasi sa experience ko mga gawiks, ang daming mga nasira dati na hindi nabalot. Kasi kapag ka medyo malaki na sila at maamoy na kunti, hindi pa hinog, mayroon nang nakakagat na mga insekto at papasok na yung mga uod sa loob. Kaya pag nahinog na, yung laman sa loob may uod. Hindi mo na makain mga gawiks. Sayang.
So ito mga gawiks, dalawa. So medyo ngayon ay marami pa tayong pwedeng balutin. So ayan, balot-balot pa tayo. So doon din sa kabilang puno mga gawiks no, mayroon pa tayo doon na nabalot na at mayroon din tayong pwedeng maharvest doon. So yun na nga mga gawiks, ipagpatuloy ko lang yung aking pagbabalot. May dalawa pala ditong nakalaylay mga gawiks no. Hindi ko napansin, ayan. So balutin na rin natin to. Nakalaylay, kaliit-liit na sanga. Ayan yung sanga niya. Ayan. So doon din mga gawiks, maliit na sanga, may nakalaylay na dalawang bunga. Ayan, may balot na siya. <clears throat> Puntahan natin yung dalawa na yun mga gawiks. Ayan yun, parang malapit na siyang maharbis mga gawiks no. Itong dalawa na to. Lumagpas yung balot, isa lang pala. Ayan. Daming langgam mga gawiks no. Ayan, daming langgam. Yun. So marami pa tayong pwedeng balutin. Ayan pa. Kuha pa tayong pangbalot mga gawiks. So ito pa mga gawiks yung ating pangbalot no. Ayan. Marami pa tayong babalutin na bunga ngayon. Yung mga nakalaylay sa baba no. Ayan. So yung ibang hindi natin mabalot mga gawiks ay sa susunod na naman. Kasi di pa ganun sila kalalaki no. So ito mga gawiks no. Ayan. So ayun. So meron tayo doon dalawa, tatlo. Ayun. Tatlo mga gawiks. Yan ay babalutin natin. Tayo ipapasok dito. Ito kasi ayan. So ayan na.
So ayan mga gawiks. At siyempre mga gawiks, tayo ay pupunta doon sa kabilang puno ng bayabas, no. Magdala lang tayo nito para mayroon pa tayo ditong pwedeng mabalot. At mag-harvest na rin tayo ng mga sili natin mga gawiks, no. Ayan, mga bunga ng sili na mula-mula. Ayan. So dito mga gawiks, yung isang puno natin ng bayabas na ating napagharbisan nakaraan. Marami pa tayong pwedeng balutin. At ayan na nga mga gawiks. Ayan, mayroon na tayong maharbis dito, nakalaylay. So ito, ayan yung kanyang balot na plastic mga gawiks. So ayan yung balot niya na plastic. Ayan yung bunga niya na pwede nang maharbis, kasi pag hindi mo na-harvest to mga gawiks at sumobra ang hinog, hindi na ganun kasarap kagatin. So ayan, tayo ay magbalot din dito, no. Mayroon pa tayo ditong babalutin. So ayan, balutin natin to mga gawiks. So yan, balot-balot tayo. Dito mukhang marami tayong makuhang hinog na maharbis mga gawiks, no. Ayan. Harbisin na natin yung ating maharbis dito. So marami, marami tayong maharbis dito mga gawiks. Ayan. So ngayon mga gawiks ay alisin ko yung plastic na balot yan para dire-diretso na tayo sa pag-harvest, no. So yun ang ating gawa ngayon, magbalot tayo ng mga bunga ng bayabas para may maharbis na magandang bunga. <clears throat> So yan ang nakalaylay dito. So dito mga gawiks, nawala na yung bunga dyan. Mayroon to dito, may nagpitas. Ayan, dalawang piraso to. Nawala. So ito mga gawiks, yan, balutin natin. <clears throat> So ayan na mga gawiks. So yung ating natirang pambalot ay dalawa na lang. So ayan. Balot-balot pa tayo dito. Ano nga. So susunod natin tong pag-harvest dito mga gawiks, no. So dito tayo sa kabilang side. So ayan. So ito mga gawiks, nabaluktot na yung kanyang sanga sapagkat apat sila oh. Ayan, dalawa dito at dalawa rin dito. Ayan yung dalawa. So ito mga gawiks, katulad dito mga gawiks, mayroon siyang tama, no. Ayan. <coughs>